Dilatan, dilatan.
And so yun guys, no, magandang araw uli sa inyo lahat. Ayan, dumating na yung ano natin, yung modern bahay kubo natin, yung pinagawa natin nung nakaraan. Ayun, nakita nyo sa video kung paano nila binababa yung ano, yung kubo. Actually, di nagkasya dito nung nakaraan sa area na to. So ginawa na lang, doon na lang yun, binaba na lang doon, tapos dinaan na lang dito sa ano, dito sa area na to. So ayan, inano na lang, binuhat na lang hanggang dito. So ayan guys, no, ito na nga pala yung ano natin, yung bahay kubo yan. Tutur ko na kayo sa ano, sa bagong ano, bagong titirhan namin. <laughs> So ayan guys, nakikita nyo yung ano, yung bubungan nung nakaraan, wala pang ano, walang net. So kinakabit pa lang isa-isa yung ano, yung pawig o yung pinaor kung tawagin nila dito. Tapos ayan, naka ano na yan guys, naka barnis na yan yung ano niyan, yung buong ano, yung buong kubo na yan. Tapos ayan, nakikita nyo, may ano, naka-emblem na, emblem siya na diamond, ayan yung design niya. Tapos sa ilalim. Tapos nga pala guys, nakalimutan ko i-mention na yung ano, yung mga patungan na yan, ayan, kasama doon sa binayaran ko. Yung mga patungan na yan, ayan. Lata ng ano yan, lata ng mantika, nilagyan ng semento. So ayan guys, no.
Ayan. Nung nakaraan wala pa yung ano, itong bintana, yung grills. Ayan. So ayan yung pinaka ano niya, yung pinaka sala. Ayan, tanggapan ng bisita. Ayan, yung ano nga pala guys, yung pintuan nga pala dito ko pinalagay sa side kasi ang purpose ko niyan, kaya ako sa side pinalagay para halimbawa may darating na bisita, madaling maka-access dun sa labas, dito sa paglabas, tsaka yung pagpunta sa kusina. So, tsaka ko na ano, yung kusina kasi dito ilalagay natin dito. Dito tayo maglalagay ng ano, yung pinaka-kusina natin, mag-extension tayo. So, soon yan, papa-extension na natin. So yan guys, yung ano naman, ayan, yung pinakabubong niya, naka ano yan, nakapawig, tapos may nilagyan ng net kasi ang purpose naman ng net para hindi bahayan ng mga ibon, ayan, tsaka ng manok, tungtungan ng manok, o diyan mamugad. So nilalagyan ni lahat ngayon ng ano, lahat ng binebentang ano, mga modern bahay kubo, lalo na pag mag-order kayo, kasama yan yung ano na yan, yung net na yan. So para hindi masira kagad. Ayan. Tapos ayan, may ano rin, may design din ng emblem dito sa may tambayan, ayan, dito sa area na to. So dito tayo sa gilid, sa likod, ayan. Ayan, dito muna tayo sa labas. Papakita ko muna sa inyo yung labas nung ano, nung in-order namin na kubo. Ito na yung likod niya, plain na lang. So wala na masyadong design. So ayan, punta na tayo dito sa loob. So ayan, dito, ito naman yung sa loob. Ayan, makikita niyo, ito yung tanggapan. Ayan, kung may mga bisita kayo, ayan dito, pwede nyong mag-receive dito mga ilang-ilang tao. Tapos ayan yung pintuan niya. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. So ayan yung design dito, ito yung design ng ano, ng loob niya. So medyo ano lang talaga, plain lang talaga siya. Hindi ko na masyadong pinalagyan ng mga ano sa loob. Mga masyadong ano, paglalagyan or mga patungan-patungan. Pagka ano, magdagdag tayo, magdadagdag na lang tayo siguro. Paunti-unti. Ayan. So ayan, okay. Tapos ayan, pasok naman tayo sa loob. Ayan. Actually, may pintuan din dito. May pangalawang pintuan. Ayan. Ayun nga pala, no, nakalimutan ko i-mention ito. Kasama pala to. Akala ko kasi wala itong mesa. So, dito lang. Yung pala, may kasamang mesa. Ayan, pasensya na kayo. Medyo, nagano. Binigay sa amin yung natira na, ano, na barnis. So, nilalapatan ko pa ng isang beses ng barnis. So, ayan. Ayan, yung pintuan.
Okay, pasok tayo sa loob. Ayan. So, pasensya na kayo, medyo madilim. Ito, kaya ako nagpalagay na ito kasi patungan ng computer ko. Dito ako mag-oopisina, dito rin ako mag-i-edit. Dito sa area na to. Tapos, yung ano nga pala natin, guys. Ayan, yung tulugan naman namin. Ayan, to. Haba, tapos may hagdanan. Ayan. Oh, dito. May patungan din dito. Pwede maglagay din ng mga gamit dito. And then, yung sa ilalim niya, ayan. Meron kaming ano, may paglalagyan kami ng mga gamit din sa ilalim. Kung sakasakaling ano, may mga dadaling kami mga damit dito, diyan namin ilalagay muna. Tapos, ayan, double deck siya, guys. Ayan. Double deck. So, ayun guys, no. Yung ano nga pala natin, kulang pa ng jalousie. Yung jalousie nga pala natin, guys. Actually, tatlong bintana yan. Ayan, tatlo. May ano din siya, may grills. So, yung jalousie natin kinulang. So, babalikan daw nila dito yung ano, ilalagay pa daw nila yung ibang ano, ibang jalousie kasi kulang pa yung nadala nila nung nakaraan, di pa napatapos. So, ayan, no. Ito lang, hindi pa nalagyan. Pero yung ito, yung ano, yung jalousie nila nilagay nila is tinted. So, ayan, no, makikita niyo, tinted. Tinted yung jalousie niya. Ayan. Tsaka ito. Dalawa. So, ayan guys. Yan yung ano, yung pinagawa naming modern na bahay. Ay, ito pa pala. Ayan. Kaya tayo dito. Ayan, kung meron pa kami mga lalagay na mga gamit, ayan, malalagyan ng gamit, ayan, ito pa. Ayan. Yung mga lalagyan na, magiging lalagyan namin ng gamit ito, itong area na to. Isa pa to. Ayan guys. Ito yung taas niya. Ayan. So, soon, kung kapag nagka-budget ako, paano ko rin to? Palalagyan din natin yung normal na bubong na lang. Ito, papapatungan natin siya para hindi kagad masira kasi sayang kasi pagka masira to eh. Ano lang to, taon lang ang inaabot nito. So, pagka nagka-budget, papapatungan natin ng bubong lahat yan. So, yun yung isa sa plano ko dito sa ano. So, sa ano, sa modern ba, dito sa in-order namin na modern bahay kubo. And then, nga pala, no guys, bali ito, ayun, kung nakikita nyo, may mga nakikita kayo mga siwang-siwang na maliliit. Ano pa yan, hindi siya ano, ang double walling niya, ginawa niyang double walling, ano, parehas kawayan. So, wala siyang, ano, walang plywood. So, ayan, medyo, talaga maaliwalas na maaliwalas. Pasok na pasok yung hangin. <laughs> Oh, ayan. Okay, so ito yung sa double deck niya, ayan. Taas. Nakahang, parang ano, wala na siyang ano. Ang tukuran niya, ito lang. Yung nasa gitna. Tsaka, siguro nakapako na rin siguro to. Doon sa pinaka, ano. Matibay yung pagkakagawa. Ayan. Pinakailalim.
So, ayan yung ano, yan dito sa loob ng kwarto. Then, dalawang ano yan, dalawang pintuan para ano. Yan guys, tinuturo ko na kayo dito sa ano, sa bagong ano natin, magiging bahay namin na ano, natitirhan. Kasi para dali namin ma-access din yung ano, yung mga alaga naming hayop, yung baboy tsaka yung manok. Kasi kung doon pa kami talagang medyo malayo pa. So dito na kami dito kami titira para masikaso namin yung mga alaga namin. So ayan guys, no, muli, yan yung ano, yan yung sabi 6x10 yung sukat nito. Yun ang ano, yun ang sabi nung ano, nung gumagawa. So actually guys, ang presyo nito is nasa 47,000 yung presyo nito. Pero kung ano, tanungin niyo pa rin sila, mag-direct na lang kayo dun sa gumawa nito. Pwede niyo silang kontakin, ipapaskil ko ulit yung Facebook page nila. And then pati yung contact number nila i-ano ko na rin sa inyo, ibibigay ko rin dito sa description dun sa baba. So ayan, kung gusto niyo mag-order, lalo na ngayon magsa-summer, sa mga may ano, may business na ano na sa mga beach, yan, pwede to tambayan, o kaya ano, overnight stay, pang overnight staying yan, mga ganyan. Yung mga nagbi-business diyan ng resort, yan. Kung gusto niyo mag-order, message niyo lang po sila doon sa ano, sa kanilang Facebook page, or mag-message din kayo sa akin dito sa aking Facebook page para ma-inform ko rin sila regarding dito sa mga bahay, sa bahay kubo. So ayan. Ayan, kitang-kita pa yung mga ano, yung mga siwang. So hindi siya naka-plywood. Ang ano niya, kawayan doon sa dito sa dingding niya, tapos kawayan pa doon sa mismo sa pader niya sa kabila naman. So ayan, oh, muli. Ayan. Kung gusto niyo mag-order, tawag lang ano, message lang kayo. Or mag-tawag kayo, kaya kung mag-inquire kayo, pwede rin kayo mag-leave ng comment, mag-leave ng message sa aking comment box dito sa aking channel. So ayun na guys, no, sa ngayon, yun lang yung update natin for today tungkol dito sa ating ano, sa modern bahay kubo. And kung muli, kung gusto niyo mag-order, kung gusto niyo magpagawa ng instant na bahay kagad, ayan, pwede kayo mag-message sa gumawa nito or sa akin, mag-leave kayo ng message sa comment box dito sa aking channel. So wala nang problema kung mag-inquire kayo, tawag lang din kayo, kaya mag-message kayo sa aking dito sa aking channel. So ililib ko na rin din yung Facebook page nila and then yung ano, yung cellphone number nila para matawagan niyo sila. Yun lang guys, yun lang yung ano, yung Content natin for today regarding dito sa ating biniling modern bahay kubo. So, ayun, kung di ka pa nga pala nakasubscribe, no, bago ko tapusin nga pala yung video na to, ayun, kung di ka pa nga pala nakasubscribe, huwag mo nang kalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. At paki-follow na rin ako sa aking Facebook page. So, hanggang dito na lang muna yung video natin at yung discussion natin. Thank you ulit and see you in my next vlog. Bye-bye and God bless sa inyong lahat.